Bago pa man sumikat ang mga bonggang costume parties ng mga celebrities, mga in-character horror impersonations ng mga artista, mga bigayan ng candies at takutan, may kwento na ang Halloween sa Pilipinas. Isang kwento ng mga kaluluwa, paniniwala, at tradisyon na unti-unting nagbago sa pagdaan ng panahon. Noong hindi pa nasasakop ng mga Kastila at Amerikano ang Pilipinas, naniniwala na ang ating mga ninuno na ang mga patay ay hindi tuluyang nawawala, nakamasid lang, dumadalaw at nananatiling bahagi ng ating mundo. Pero kailan nga ba talaga nagsimula ang Halloween sa Pilipinas? At paano ito nagbago mula sa sagradong dasal noon patungo ngayon sa mga ghosts, pumpkins at bonggang costume parade party? Bago pa dumating ang mga Kastila, may sarili ng undas ang mga ninuno natin, hindi sa pangalan kundi sa diwa. Naniniwala ang mga sinaunang Pilipino na ang kaluluwa ng namatay ay nananatili sa paligid, nagbabantay sa pamilya. Kaya tuwing may anibersaryo ng kamatayan o panahon ng ani, may mga alay ng pagkain, inumin, at dasal sa mga anito o espiritu ng ninuno. May mga babaylan na namamagitan sa mundo ng buhay at patay, nag-aalay ng kandila, usok at dasal. Hindi takutan ang tema noon, kundi paggalang at pakikipag-ugnayan. Para sa kanila, ang kamatayan ay hindi wakas, kundi pagpapatuloy ng ugnayan sa pamilya. Nang dumating ang mga Kastila, pinalitan nila ang mga sinaunang ritual ng mga kapistahan. Ito'y tinawag na Todos los Santos at Undas. Tinawag itong Undas mula sa salitang Kastila na Honras Fúnebres, ang ibig sabihin, pag-alala sa mga yumao. Ngunit sa ilalim ng mga rosaryo at misa, nananatili pa rin ang mga lumang paniniwala. Nag-aalay pa rin ng pagkain, nagsisindi ng kandila, at naniniwala na sa gabi ng Undas, bumabalik ang mga kaluluwa upang dalawin ang kanilang mga mahal sa buhay.
Wala pa man ang mga imported na kaganapan ng Halloween, meron ng sariling bersyon ng mga Pilipino. Ito ay ang pangangaluluwa. Tuwing bisperas ng Undas, umiikot ang mga kabataan sa baryo na nakaputi o may takip sa mukha, kumakanta ng mga awitin para sa mga kaluluwa. Kapalit nito, binibigyan sila ng pagkain o kakanin. Sabi nga ng mga matatanda, kapag wala kang binigay, baka pag-initan ka ng mga kaluluwa. Parang trick or treat. Pero higit pa sa kasiyahan, layunin nito ang magdasal para sa mga patay at ipaalala na ang panahong yon ay paggunita at hindi takutan. Noong panahon ng mga Amerikano, pumasok ang idea ng modern Halloween. Mga Amerikano at ilang mayayamang Pilipino sa Maynila ang unang nagdaos ng costume parties sa mga social clubs noong nineteen twenties. May mga sayawan, maskara at mga Halloween decorations. Para sa karamihan, kakaiba at medyo hindi maganda pakinggan ang idea ng magko-costume bilang multo sa bisperas ng banal na araw ng mga kaluluwa. Kaya nanatili itong pang-elite at pangdayuhan lamang. Ngunit doon din nagsimulang magtanim ng binhi ang konsepto ng fun and fear sa kulturang Pilipino. Pagsapit ng nineteen thirties, sumabay ang mga Pinoy elite sa uso, pero ginawa itong mas disente. Imbis na multo o demonyo, nagbihis silang mga prinsesa, sundalo o kaya naman ay bayani. May mga costume ball sa Manila. Pero para sa karaniwang tao, Undas pa rin ang mahalaga, ang paglilinis ng puntod, pagdarasal at ang pag-aalay ng bulaklak. Hindi pa uso ang mga aswang o zombies na costume noon. Mas formal ang kasuotan, parang sosyal na kasiyahan sa Maynila. Ngunit unti-unti, pumapasok na ang idea ng kasuotan bilang paraan ng pag-aalaala at kasiyahan bago ang banal na araw. Noong nineteen seventies, naging uso na rin ang Halloween sa lungsod. Dahil sa television at commerce, sumikat ang mga parties, decorations at mga candy promos. Ang mga mall at hotel ang nag-oorganisa ng mga Halloween events at sa mga tahanan, lahat ay nanonood ng mga Halloween specials. Tuwing October thirty-one, buong pamilya ang nanonood ng multo at aswang stories. Dito na nagsimula maging tradisyon ang kilabot at saya, isang pinagsamang takot at tawa tuwing Undas.
Sa Visayas, tinatawag nila itong KalagKalag. May kainan at dasal para sa mga kaluluwa. Sa Sagada, may panag-apoy kung saan sabay-sabay silang nagsisindi ng mga sulo sa puntod ng mga ninuno. Sa Zambales, may Tumba-Tumba Festival na ginagawang sining ang alaala ng kamatayan. Iba-ibang porma, pero iisa ang diwa, ang buhayin sa alaala ang mga yumao. Ngayon, kahit saan ka tumingin may Halloween. Sa barangay may parade, sa opisina may costume day, sa mall may pa-contest at horror house. Ang mga bata may bucket man candy at ang mga magulang may kamera para sa social media. Pero kasabay nito, milyon-milyon pa rin ang umuuwi sa probinsya tuwing Undas, naglilinis ng puntod, nagdarasal, nagkikita-kita. Iba-iba man ang itsura, pareho ang puso, pag-aalay, paggunita, at pag-ibig sa pamilyang nauna sa kabilang buhay. Kung iisipin, magkaibang tradisyon man ang Halloween at Undas, pareho silang may layuning maglapit sa pamilya, sa tradisyon at sa alaala ng mga yumao. Sa Pilipinas, ang Halloween ay hindi lang tungkol sa takutan. Ito ay pagsasanib ng buhay at alaala. Kahit mag-costume ka bilang aswang o magsindi ng kandila sa puntod, pareho lang ang mensahe. Ang pag-alaala ay isang anyo ng pagmamahal at iyan ang tunay na diwa ng Halloween sa Pilipinas. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.